Welcome to R N D Y Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Noong November seventeenth, twenty twenty-four, nagsagawa ang Naval Forces Eastern Mindanao sa pamamagitan ng N V three nine three ng Maritime Air Surveillance o M E S upang palakasin ang pagbabantay sa hangganang pandagat sa pagitan ng Pilipinas at Indonesia. Matapos ang nasabing operasyon, sumama ang N V three nine three sa B R P Artemio Ricarte P S thirty-seven ng Hukbong Dagat ng Pilipinas at K R I Butana eight seven eight ng Indonesia habang isinasagawa ang magkasanib puwersa na Patrol at Sea Serials bilang bahagi ng Coordinated Patrol Philippines Indonesia o CORPAT PHILINDO thirty-eight dash twenty twenty-four. Ang mga aktibidad na ito ay naglalayong pahusayin ang interoperability o kakayahang magtulungan ng dalawang hukbong pangdagat at palakasin laban sa mga iligal na gawain sa karagatan. Ang inisyatibang ito ay bahagi ng layunin ng Philippine Navy na maging isang makabagong puwersang pandagat na handang ipagtanggol ang Estado at mag-ambag sa kapayapaan sa rehiyon. Alinsunod sa kanilang adbokasiya na P N at one twenty-six toward a modern naval force capable of securing the state and contributing to regional peace. Gaano kaganda ang samahan ng Pilipinas at Indonesia? Maganda at matatag ang relasyon ng Pilipinas at Indonesia, lalo na sa larangan ng diplomasya, seguridad at ekonomiya. Bilang magkapitbahay at kapwa kasapi ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN, nagkakaroon sila ng malalim na kooperasyon upang mapanatili ang kapayapaan at katatagan at pag-unlad sa rehiyon. Narito ang mga batayan ng magandang samahan. Kooperasyong pandagat. Isinasagawa ang taunang Coordinated Patrol Philippines-Indonesia tulad ng CORPAT PHILINDO number thirty-eight dash twenty twenty-four. Ang layunin nito ay tiyakin ang seguridad ng karagatan laban sa iligal na aktibidad tulad ng piracy, smuggling at trafficking. Ang pagbabantay sa karagatan ay mahalaga rin upang protektahan ang likas na yaman ng magkabilang bansa sa kanilang Exclusive Economic Zone o E E Z. Pang-ekonomiyang ugnayan. Malaki ang kalakalan ng Pilipinas at Indonesia. Ang Indonesia ay isa sa mga pinakamalaking partner ng Pilipinas sa ASEAN pagdating sa mga produktong petrolyo, karbon at iba pang raw materials. May mga kasunduan rin sa pagpapalago ng turismo at agrikultura na nakakatulong sa mga lokal na ekonomiya ng parehong bansa. Pagpapalakas ng seguridad. Bukod sa naval cooperation, nagtutulungan ang Pilipinas at Indonesia laban sa mga transnational crimes tulad ng terorismo. Halimbawa, nagbabahagian sila ng intelligence upang labanan ang mga grupong kriminal at teroristang aktibo sa mga karatig isla tulad ng Sulawesi at Mindanao. Diplomasya at kultura. Mayroong matibay na kasunduan ukol sa respeto sa kultura at soberanya ng isa't isa. Bukod dito, may malawakang ugnayan sa pagitan ng mga mamamayan ng parehong bansa dahil sa shared history, kultura at tradisyon. Magkaalyado ba ang Pilipinas at Indonesia? Oo. Sa konteksto ng ASEAN at, at bilateral relations, magkaalyado ang Pilipinas at Indonesia. Ang alyansa nila ay hindi lamang nakatuon sa seguridad, kundi pati na rin sa pagpapanatili ng maayos na relasyon sa larangan ng ekonomiya, edukasyon at kalikasan. Gayunpaman, hindi sila bahagi ng isang military alliance gaya ng Mutual Defense Treaty ng Pilipinas sa Estados Unidos. Sa halip, ang kanilang alyansa ay nakabatay sa kooperasyon at mutual understanding bilang mga ASEAN member states. Ang samahan ng Pilipinas at Indonesia ay halimbawa ng maayos at mabisang relasyon ng dalawang bansa sa Timog Silangang Asya. Sa kabila ng kanilang pagkakaiba, nagkakaisa sila para sa kapayapaan, seguridad at pag-unlad hindi lamang para sa kanilang mamamayan kundi para rin sa buong rehiyon. Ano-ano naman ang kakayahan ng K R I Butana ng Indonesia at ano ang mga armamento nito? Ang K R I Butana o eight seven eight ay isang mabilis na patrol craft ng Indonesian Navy, bahagi ng P C forty M class na itinayo sa Batam, Indonesia. Ang barkong ito ay dinisenyo para sa law enforcement, search and rescue at iba pang operasyon sa iba't ibang uri ng terrain at kondisyon ng panahon. Ang K R I Butana ay may haba na forty-five point five meters at may lapad na seven point nine meters at draft na one point eight meters. Ang maximum na bilis nito ay umaabot sa twenty-four knots at may cruising speed na seventeen knots. Meron itong dalawang makina na M A N twelve V one seventy-five D M M thirty eighteen P H slash two thousand two hundred K W at ang armamento ng barkong ito ay meron itong M S I Seahawk L W thirty M, A one thirty millimeter naval gun at dalawang heavy machine gun na twelve point seven millimeter. Ang K R I Butana ay bahagi ng patuloy na modernisasyon ng T N I A L Indonesian Navy upang palakasin ang kanilang kakayahan sa maritime security at tulungan ang rehiyon sa seguridad ng karagatan. Kasama ito sa mga makabagong barko na idinisenyo para sa epektibong patrol operations at paglaban sa iligal na aktibidad sa dagat tulad ng smuggling at piracy. Ano-ano naman ang kakayahan at armamento ng B R P Artemio Ricarte ng Pilipinas? Ang B R P Artemio Ricarte o P S thirty-seven ay bahagi ng Jacinto Class Patrol Vessels ng Philippine Navy na nakuha mula sa British Royal Navy noong nineteen ninety-seven. Isa itong dating H M S Peacock Class Patrol Vessel na idinisenyo para sa operasyon sa Asia. Kaya may mga katangiang tulad ng air-conditioned crew spaces at stability sa malakas na alon o bagyo. Ito ay isang modernong barkong pangpatrol na ginagamit para sa maritime security, kabilang ang border patrols at naval exercises tulad ng CORPAT PHILINDO. Ang B R P Artemio Ricarte ay may habang umabot sa sixty-two point two meters, bilis na umabot sa twenty-eight knots o fifty-two kilometers per hour at saklaw na two thousand five hundred nautical miles o umabot sa four thousand six hundred thirty kilometers. Sa bilis na seventeen knots, umaabot ito ng thirty-one kilometers per hour. Nilagyan ng dalawang diesel engines, ito ay ang A P Crossley S E M T Pill Stick at drop-down Lothar engine para sa fuel efficiency habang naka-stationary. Ito ay may kapasidad na four hundred fifty rounds ng pangunahing bala at karagdagang espasyo para sa iba pang kagamitan tulad ng mga R H I B o Rigid Hulled Inflatable Boats. Ang mga armamento ng barkong ito, ito ay lulan ng seventy-six millimeter Auto Melara Compact D P gun. Ito ang pangunahing sandata na may saklaw na twenty kilometers na ginagamit laban sa mga barko, eroplano at ground targets. Kayang magpaputok ng eighty rounds bawat minuto. Meron din itong twenty-five millimeter Bushmaster cannon na nakalagay sa M S I Defense Seahawk mount at integrated sa fire control system. Ito rin ay may dalawang point fifty caliber heavy machine guns at dalawang M K sixteen cannons para sa mas malapitan at mabilisang depensa. Ang barkong ito ay dumaan sa Phase one at Phase two ng modernization, kabilang ang pagpapalit ng mga sistema sa command control, fire control at marine engineering upang mapanatili ang operational readiness nito. Kamakailan lamang natapos ang marine engineering upgrade na nagpatibay sa performance ng makina ng barko at iba pang sistema nito. Ginagamit ang B R P Artemio Ricarte hindi lamang sa pagpapatrolya kundi pati na rin sa joint naval exercises upang palakasin ang interoperability ng Philippine Navy sa mga kaalyado nito tulad ng Indonesia at iba pang bansa. Ang programang ito ay nagpapatunay ng magandang samahan ng Indonesia at ng bansang Pilipinas. At bago tayo mag-end sa ating video, ay i-shout out po muna natin ang ating mga top commenters at new subscribers. Shout out kina
Jezabel Balubal, Marte Geroche, Dandy Magalasin, Jun Suaim, Gary Aklan,
Isidro Almendral
at Kramel Suralta.
Maraming maraming salamat po mga idol sa inyong patuloy na panonood at suporta dito sa ating munting channel. Kita-kita tayo sa susunod na video.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.